Iyon, magandang umaga mga idolo for today's video. Ayan na, may video na <laughs> naman tayo. At ayun, uh, mayroong tayong nakita dun sa post sa Facebook na may binebenta daw na bike roller o trainer. Kaya ayun, nagbaka sakali tayong mabili natin din. Ayun, nag-approve naman at yun, taga-Timbo pala siya. At bali ang usap namin is dali na lang niya dito sa may labasan. Yun na lang ang meet up namin sa labasan, ano? Kasi isang sakay lang naman ng jeep. At yun, mamaya hintayin lang natin message niya kasi papunta na raw siya dito. At yun lang mga idol. Let's go!
At iyon ay maya-maya nga ni ay dumating na si Idolo at ayan, akala ko nga ni ay siya nakabike, ayun pala ay nagmotor pagkababa niya doon sa kanila.
Eh, pasukan! Kumain ka na! Eh. Ayun, kay idol natin nabili yung ano, yung pa natin. Taga Buenavista ka idol, ano? Buenavista daw to. Ayan.
Ay syempre pagkatapos wala nang intro-intro, bayad na agad kasi legit naman.
So ayun, dito natin nabili kay idol. Idol, anong pangalan mo idol? Kennedy Kahilig daw, galing sa Timbo pa yan. Ah, member ka ba ng ano? B B B G? So ayun, shout out po sa B B G dyan and ride safe. At ayun, meron tayong bagong roller. Ayan, kay idol. Thank you idol. Yeah. Yan na. Ingat, ingat ah.
Ay pagkatapos man din ng deal ay sabay uwi agad si Idol. Ay napagkape ko muna at napakain ay ayaw na raw ay. Hala ay pagbigi. Ay alat iri naman ang ating agawin ay aasimbulin natin. Aasimbulin pa baga naman yan. Kundi apwesto na natin at asukatin natin dun sa ating ano, bike yung ating bagong roller. At iyon naman na pagkadalit, anong hirap naman baklasin yan, anong hirap tanggalin nung nilagay ni Idolo. Abaw naman ay kita mo talagang hirap na hirap na kita niya, no. Kita mo naman aa, ay talagang garter ang tinali baga naman. Ay sus, ay kahit ako naman ay talagang kabigatan at anong hirap wari magdala pag rin naman. Aa, ay kita mo naman niyo sa wakas natanggal na rin. Ay tala, testing unang lapat, ayan na at pagkadali. Napakaangas naman yan mga idolo. Abaw, ah, ay talaga naman. Kaya nga pala binili ko ito ay ayan, dahil busy na tayo sa trabaho, hindi na tayo gaanong makapokus sa daan kasi ayan na nga.
Abaw ay may duty na. Kaya ayan, pag walang gawa sa bahay ay matik na mag-roller na lang tayo ng mag-roller. At ito, sana naman isipagin kita pag roller-roller. At ayan na, unang salpak, oops, mukhang hindi sasagad ay. Kaya ayan, adjust muna tayo mga idolo. At ayan na nga ni, tinisting natin kung yun ay gaari. Abaw ay kita mo naman yun at kita mo na ayan. Meron nga pala akong dating roller pero bininta ko rin kasi nung nasa Palawan pa ako. At kaya ayan, nakapag-isip-isip tayo na magkaroon kasi matagal naman natin itong magagamit. At ayan, for future pa rin yan mga idolo. Kasi anytime pwede tayo sumipa, anytime pwede tayong sipagan. At ayan, at lalo na yung weather, hindi natin alam kung umuulan pag tayo sinipag or mainit ang panahon. Kaya ayan, mas okay na meron tayo nito kasi kahit sa loob ng bahay o sa terrace ay makakapag-bike tayo. Ayan na, kailangan lang ng pagpayag ng asawa. Abaw naman, at kita mo naman yun, nilipat na naman natin, in-adjust na naman natin kasi hindi nga ni sukat yung gulong dun sa kanyang roller. At iyon ay testing ulit ay matik na. Purbahin na natin yan at nang madali na natin yun na, naiunat na. At sabi ko'y para waring iri na ang gaari. At ayan, unang sampa, linto ka, kargahe. Abaw ay talagang tinisting-testing muna kunyari at kung mag-aari ay yun na. At sipa pa ulit yun at naroon na, lumagay na nganit. Abaw ay parang masimplang pangani. Ay ari nga ni pala yung roller na inatawag. O ayan, kita na ninyo kung paano siya inagamit. At ayan, syempre kailangan magaling ka magbalanse. At kailangan mo rin balansehin yung oras mo para sa sarili mo tsaka ay sa minamahal mo. Aba, ay nagayon pa itong lekat na ito. Syempre kailangan balanse para hindi tayo magsimplang dyan kahit yan ay roller baga naman ay. Nako, para ka na rin nagabike niyan. Yun laangan ay hindi o basta-basta mararanasan yung ha- lakas ng hangin dyan. Ay hindi kagaya baga sa kalsada at nako, kainaman naman talaga pag napatapat ka sa aw, lalaglag na nga ni. Yun na.
So ayun at goods na. Thank you idol at ride safe palagi. Yan, shoutout sa team B B G sa Buenavista. Yun. At eto na, makakapag-ensayo ulit tayo. Thank you!